Si Pernilla Sjöö, nagsalita na rin. Ang paghihiwalay daw nina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo, patuloy na mainit na usapin sa mundo ng showbiz. At ang pinakahuling kaganapan, ang paglabas ng isang pahayag mula sa Swedish national na si Pernilla Sjöö. Si Sjöö, isang underwater photographer na nakatira sa Siargao simula pa noong twenty thirteen, biglang naging sentro ng atensyon dahil sa pagkakaugnay niya ng mga netizens sa hiwalayan. Sa kanyang Facebook post, naglabas ng kanyang nararamdaman si Sjöö tungkol sa mga chismis at panghuhusga na ibinabato sa kanya. Hindi ko maintindihan kung bakit ang daming galit sa puso at isipan ng mga tao. Sana kung magsasalita ka ng masakit, makatulog ka pa rin ng mahimbing sa gabi at ngumiti dahil alam mong nasaktan mo ang isang tao. Tao rin ako, nasasaktan din ako, at kung sobra na, talagang malalim ang sugat, ang kanyang mahinahon ngunit matinding mensahe. Ang pahayag ni Sjöö ay isang apela para sa pakikiramay at pag-unawa, na nagpapakita kung gaano nakakasakit ang mga chismis at panghuhusga sa internet. Lahat tayo ay may pinagdadaanan. Pwede ba tayong magsikap na maging mabait sa isa't isa? Naman, wala akong ginagawang masama sa iba. Kung mabait ka sa akin, sisiguraduhin kong magiging mas mabait din ako sa'yo. Huwag husgahan ang isang tao kung hindi mo alam ang buong kwento. Akala mo naiintindihan mo, pero hindi, ang kanyang pakiusap. Ang ugat ng chismis ay ang mga nakakalito na mga post ni Andi sa social media tungkol sa isang kaibigan na nagtaksil sa kanya sa pamamagitan ng pagpapatato ng couples tattoo kasama ang kanyang asawang si Philmar, nang hindi niya alam. Tinuturo ng mga netizen si Sjöö bilang ang kaibigan na iyon dahil sa parehong tattoo design na mayroon siya at si Philmar. Dagdag pa rito, hindi na raw nag-follow sa isa't isa sina Andi at Philmar sa social media, na nagpapalakas ng mga chismis ng kanilang paghihiwalay. Kahit hindi ma-verify ng P E P dot P H ang Facebook account na pinagmulan ng pahayag ni Sjöö, ang pangyayari ay nagsisilbing isang malinaw na paalala sa malaking kapangyarihan ng social media sa paghubog ng pananaw ng publiko. Ang kwento ay nagpapakita kung gaano nakakadurog ang mga chismis sa internet, kung saan ang mga haka-haka at sabi-sabi ay mabilis na nagiging mga nakakasakit at nakapipinsalang kwento. Ang sitwasyon ay nagbibigay diin sa pangangailangan para sa responsableng pag-uusap sa internet, lalo na pagdating sa mga sensitibong personal na bagay. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng pagbibigay halaga sa pakikiramay at respeto sa mga online na pakikipag-ugnayan at kung gaano malaki ang epekto ng negatibidad sa internet sa mga tao. Ang kaguluhan sa internet tungkol sa posibleng paghihiwalay nina Andi at Philmar, kasama ang mga sumunod na paratang at chismis tungkol kay Pernilla Sjöö, ay nagsisilbing paalala kung gaano kakomplikado at kadalasang nakakasama ang social media at ang epekto nito sa buhay ng mga tao. Binibigyang diin nito ang mahalagang pangangailangan para sa masusing pakikilahok sa internet, na puno ng pakikiramay, pag-unawa, at pagiging kritikal sa mga hindi pa napapatunayang impormasyon.